Nananawagan po kami dito sa Comelec at PNP Nueva Ecija. Andito po kami sa Metropical Garden sa San Pascual. Ito po mga flying voters, hindi po sila makababa na nakaban. Nananawagan po kami sa mga PNP.
Kulong kayo lahat ngayon!
Ha? Nananawagan po kami.
Kayo lahat!
Sobra na po itong pangahakot nila.
Dalawang balik na yan.
Ano masyado hirap namin?
Dalawang balik na po, hindi na po sila makababa. O ayan po, may picture pa po ng isang kandidato. Oh. Punong-puno po sila rito sa loob. Oh. Nananawagan po kami dito sa ating Comelec tsaka po sa PNP Nueva Ecija. Dito po sa Tropical, sa San Pascual, Bayan ng Talavera. Hindi po makababa dito yung mga sakay. Ilang beses na pong nag-aakot-akot ng mga flying voters. Hindi po makababa yung driver.
Andyan po lahat, pumasok po lahat. Pati si Jojit, andyan, si SK, si Bato, andyan.
Si Jojit, andito din si Jojit. Oh. Nananawagan po kami sa Comelec po at saka sa PNP. Ilang beses na pong lumabas itong sasakyan po na yan. Ayan oh, dito kayo, dito kayo. Dito kayo, dito kayo.
Eh, resort ka ginawa namang ano eh.
Ayan po yung driver oh, hindi po makababa yung driver.
Ginawa niyo kuta.
Nagtatakip na ng muka.
Nawala yung bodyguard, nawala yung bodyguard dito. Na nagsasara ng gate kanina.
Wala namang pong problema kung bababa kayo. Ba't di kayo makababa?
Ba't nagtatakip kayo ate ng mukha ngayon?
Ba't nagtatakip kayo ng muka?
Bayaran na kayo, magsalita kayo.
Huwag kayo magtakip kayo ng mukha, buksan niyo yung pinto.
Okay lang naman kung wala kayong ginagawang masama. May karapatan kayo. Pero may karapatan din kaming mamamayan na hindi tama yung ginagawa nyo para sa bayan.
Hindi kayo lehitimo taga rito.
Bumoboto yung hindi mga taga rito sa Talavera.
Lagi niyo ginagawa yan.
Ngayon, nagtatakip ka ng mukha, Brad. Pumapayag kayong magpakasangkapan sa katpandaraya.
Lahat ng hirap ginagawa namin pangangampanya.
Kami na lumalaban ng tapat.
Nakikipag-usap sa tao. Ginagago niyo kami.
Ayun yung tattoo sumunod sa akin kanina, yo. Yung nakapula na shortbed.
Oh, paano ngayon, Brad? Ate, ba't di kayo makababa? Oh, hiyang-hiya kayo ngayon. Hiyang-hiya kayo sa ginagawa nyo. Pakishare po itong video na to.
Tingnan niyo ba ginagawa?
Hirap na hirap po kaming lumaban ng patas para sa bayan ng Talavera. Kung wala ho kayong ginagawang masama, pwede ho kayong bumaba. Makipag-usap po kayo dito sa amin. Ilang beses na ho kayo naglabas-masok dito. Sa tropical na to. Dito sa San Pascual.
Napakatapang mo. Magkano binayad sa inyo?
Sobra na kayo eh. Hindi kayo lumalaban ng patas. Kami na naghihirap mangampanya para sa bayan. Pero nagpapakasangkapan kayo. Ba't di kayo makababa? Punong-puno kayo dyan sa van. Ilang hakot na kayo dito. Nagdadala kayo sa barangay Sampaloc. Nagdadala kayo sa barangay Andal Alino.
Pag sila papasok dito, binubuksan yung gate. Pag iba,
Brad, hindi ka ba nahihiya? Tatakip-takip ka ngayon ng mukha mo.
tatlong motor, pumasok din dito kanina.
Nananawagan po kami sa Comelec Nueva Ecija at PNP Nueva Ecija. Pag Talavera ho, hindi lalaban ng patas dito sa amin.
Kahit anong pahirap namin, ginagawa, kinakaya namin.
Eto, oh, flying voters! Sobra ho ginagawang pandaraya sa Talavera.
Ito yung kaunlaran na sinasabi nila.
Sa Tropical, oh, tinuturo na ng mga kapitbahay dito. Yung isang Tropical, doon din daw lumalabas. Mga kabarangay nyo na nagsasabi ng pandaraya nyo dito. Nakakalungkot ang eleksyon na to. Hindi na to tama. Kami na nagpakahirap, sumunod sa batas, pero dadayain nyo lang ang mga taga-Talavera. Kawawa ho yung bayan ng Talavera. Laging ganito ating eleksyon. Meron hong mga flying voters. Payag pa ba kayo? Payag pa ba kayo? O hindi na ho pumapayag yung kapitbahay nyo.
Niloloko tayo lahat.
Lagi kayong ninanakawan ng boto. O, eri ho, galit na rin yung mga kabarangay dito sa Tropical. Sila mismo ang nagsumbong at nagmanman.
Maaksidente lang ako sa'yo kanina, kahahabol ko sa'yo. Meron pa ko rin ba sa Crystal White?
Pati dun sa Crystal Wave.
Napakarami nyo!
Napakadami nyo.
Kaya hindi pa tapos ang
Nananawagan din ako kay Attorney Joma San Pedro. Bakit mo inayaan yung Crystal Wave pamugaran ng mga flying voters galing ng Valenzuela, galing ng Maynila, galing ng Bulacan, galing ng Quezon City, mga flying voters na bumoboto rito sa Talavera.
Bumaba kayo at kayo, ginamit lang kayo dito. Magsalita kayo.
Nananawagan po kami sa Comelec. Nananawagan po kami sa National Comelec. Kay Chairman Garcia. Sa PNP Nueva Ecija.
Ay, hirap na hirap kami.
Tamang, hindi na po ito tama. Hakot kayo ng hakot ng mga flying voters. Ilang beses kayo naghakot? Ilang beses kayo naglabas-pasok? Kapit-bahay nyo na nagsumbong sa amin dito. Talavera, gumising kayo!
Talavera, gumising kayo. Tama na. Tama na. Yan ba ang gusto niyong kaunlaran? Nangahakot ng boto. Gawin? Pa-disqualify. Yan ho, sinasabi ng tao dito ay disqualify sila. Ang tagal na hong ginagahasa itong Talavera. Ano pong dapat gawin? Andito daw po yung Jojit sa loob eh.
Andito yan. Baka tumalon na yan. Isahon niya mo yan eh.
Baka tumalon na sa kabilang bakod yung Jojit.
Isahon niya mo yan.
Oo, papuntang ano.
Pakitulungan po kami dito oh. Hindi po makababa yung mga flying voters. Nananawagan po kami, hindi sila makababa.
Binibilang nyo na ang lamang nyo.
Panalo na, may fireworks, may fireworks na nga eh.
Tayo.
Pakishare nga po ito, tawagin po natin. Kalampagin po natin yung Comelec tsaka PNP.
Akala nyo siguro ang papagod kami, ano? Nakasusunod sa inyo. Hindi!
Kami po na nangampanya ng tapat, nagbigay ng plataforma.
Ayan na.
Ayan, mga kabado na sila eh. Oh. May polis na eh, mga kabado na eh. Oh.
Ayan na.
Si ate, di na maipinta yung mukha sa loob oh.
Atras mo.
Masaya kayo, ano?
Jen, Jen, atras ka.
Wala na, di na maipinta, kinabahan na eh. Oh.
Yun ang hirap ng mga panya.
May polis na.
Makiusap sa tao.
Diyos ko, madam, ano po ba nangyayari, madam?
Ay, ayan po, flying voters po dito sa inyo.
Opo, Diyos ko, opo, huwag niyo pong payagan, Panginoon.
Tiga San Pascual po kayo.
Opo.
Huwag po naming papayagan.
Maraming salamat po sa inyo.
Huwag niyo pong payagan, ma'am. Diyos ko.
Sa tulong nyo rin po.
Opo, hirap na hirap nga po kami sa pagpe-prayer, ano?
Kailangan po makipagtulong po.
Sa tulong nyo rin po.
Hirap na ho kayong manalangin.
Kaya nyo kami na nakaano.
Opo, Panginoon, talagang nanginginig na po ang katawan namin sa ano. Talagang ang iniisip mo namin, panalo na po si Aris. Naku, Diyos ko, huwag niyo pong hayaan.
Di po ba? Sir?
Ma'am, layasin niyo, ma'am.
Oo, meron na, Nepo.
Manalangin po kayo.
Opo, namanalangin po kami hanggang mamaya. Naku, Diyos ko, kami po eh. Talagang solid na solid po kami.
Wala kaming munisipyo, wala kaming pulis, pero kasama namin ang taong bayan ng Talavera.
Ultimo official barangay, barangay Tanod, wala ngayon dito.
Asan po yung
Asan po yung barangay tanod? Asan po yung kapitan dito? Pumunta ho sila rito ngayon.
Kala ko.
Pakishare nga po itong live namin.
Paniwala sa mga taong manloloko!
Nakadalawang akot na kasi to. Kanina, pinapagkutan na sa amin.
Pangilang hakot na po ito, pangilang hakot na nila.
No!
Naiiyak na ho yung mga kabarangay nyo. Sila na rin ho ang nagsumbong sa amin. Oh. Pababayin may pulis.
Para po nagsimula niya.
Mga flying voters po ito. Sek, dito ka.
Hindi ho. Tumawag pa si Madam Tess, tawagan ka mo si Atty. Bembol kagad. Bilis!
Nakakalitan yan. Alam niyo yung lusutan.
Ito po, laman ng flying voters, 3 beses na akong naghahakot.
Maraming sasakyan na yun, marami na kayo.
Hindi ho sila makababa. Tinawagan mo na si Madam Tess, sila Atty.
Hindi ko na ano.
Bembol kamo.
Hindi ko siya na ano.
Bilisan mo.
Ilalabas ko lang sa loob sa hirap natin na putang nagagagawin lang tayo.
Pababayin niyo po itong lahat ng flying voters, officer. Ilang beses po, kapitbahay na po nagsumbong sa amin. Binababa ng Esguerra, binababa ng San Pascual, binababa ng Sampaloc, Andal Alinio. Di sila makababa, oh. Kasi alam nilang flying voters sila. Alam niyo po mga Katalaveranyos, ang nagtip din po sa amin ito, mga kapitbahay niyo. Umiiyak na ho sila, narinig niyo yung sinabi ng matanda, pagod na pagod na sila. Ito po mga flying voters, hakot-hakot. Patulong naman po, patulong po, tawagan po natin yung media.
Tagal na nangyayari ito. Kaya lang, eto na.
Hindi
Nakakailang balik na to, Kuya Arnel. Puro hataw. Pag sila pumapasok, binubuksan yung gate.
mga kapitbahay at kabarangay na ho nagsabi, flying voters.
Meron po ba tayong ebidensya?
Meron po. Ilang beses na po sila ito pong plate number na to naghatid sa Barangay Sampaloc, Barangay Andal Alinio.
Mayroon na tayong media.
Po.
Papunta na dito yung media.
Nasabi ko na po kay EO. Paano niyo pong nalaman, Sir Kudal? Chief?
May nag-report po, may nangaharas daw dito.
Hindi po namin sila inaharas. Pinabababa po namin sila. Wala pong harassment dito, officer. Kami po, lumaban kami, Sir Kudal, ng patas, malinis. Lumaban po kami ng patas sa kampanya. Wala ho kaming money politics nila Aries. Hindi po ito yung kampanya na gusto ni Aries Gaboy sa Talavera.
Sabihin mo kay Sir Derek, tumawag kay EO, na na-report na ba to kay EO? Tawagan mo na kagad si Madam Tess. Aka na nga hindi ko to pwedeng ano eh.
Patawagan niyo po si Atty. Sherwin, galing na po sa amin. Magra-rounds daw, kailangan niya siya. Kailangan ko niyo. Bukala. Si Atty. Sherwin ang tawagan.
Madam. Tama.
Idol, baka naka Ate Opel. Baka naka Ate Opel yung plate number. May video si Ate Opel kanina.
Padala po ako ng abogado dito. Andito si Chip Kodal. Dito po sa San Pascual Tropical. Andiyan po sila Bembol. Papuntahin niyo po dito. Pa-report po kay Sir Derek sa Comelec. ASAP po. Sir Kodal, we cannot deny that these are flying voters. Diba? Kami, lumaban kami patas. Pakahirap kami. Tapos nagtalo na sa kabila, sila Jojit. Tumalo na sa kabila, kapitbahay din ang nagsabi. Kabarangay din ang nagturo. Kami na niririsko namin yung araw at gabi namin sa kampanya para sa bayan. Ano laban namin sa munisipyo? Wala. Ano laban namin sa pulis? Wala kaming pulis. Pero meron kaming kabarangay na nagsasabi ng ginagawa nila. Kailan matitino yung bayan natin? Ano, nakatalo na si Jojit? Biruin mo, pati pagtalon sa kabila ng pader, kapitbahay din ang nagsabi sa amin. Ilang beses na itong umikot, dalawang beses nagakot-hakot. Ilan yung ino-post namin sa barangay ng Sampaloc, 400 plus. Sa isang rehistruhan, nakapagrehistro sila ng taong 400 plus. Sa San Pascual, ilan ang ino-post namin dito? Kulang 400 din. Sa barangay Andal Alino, ilan yung ino-post namin, pero lahat yan in-approve ng Comelec. Kaya eto, nagbabalikan na yung mga flying voters ngayon.
Ala, attorney, ang nagsabi sa amin, kapitbahay din. Parang they can no longer withstand what is happening in Talavera. Hindi na nila kayang itolerate. Taong bayan na nagsasabi kung ano ginagawa at nakikita. Limited kami sa resources, pero hindi kami limited sa suporta ng taong bayan. Kaya sila ang nagsabi. Sa Crystal Wave, ilan yung mga flying voters doon? Mula sa Valenzuela, Quezon City, Bulacan, Novaliches. Lahat siya na interview ko. Saan dinala yung ibang flying voters? Dinala sa 3rd District. May boboto sa Bagting Elementary School sa Gabaldon, Nueva Ecija. Mula sa Novaliches, boboto sa 3rd District. Kaya Mayor Jay, Congressman Ria, ang daming flying voters sa 3rd District. Attorney Joma San Pedro, bakit mo tinolerate na magpatulog ng flying voters sa event center ng Crystal Wave? Para dalhin yung butante sa 3rd District, tapos eto ngayon dito sa Talavera rin.